Kumusta mga kasaliksik? Alam mo ba na may mga babae sa ating mundo na itinuturing ng maraming bansa o lalo na ng maraming tao na bastos at hindi kanais-nais ang pag-uugali? Kaya mula sa Netherlands, kung saan ang mga kababaihan ay merong prangkang pagsasalita, hanggang sa mga South Korean na kung minsan ay ikinagugulat nga ng mga turista ang pag-uugali ay pag-usapan natin. Ang 10 pinakabastos na mga babae sa iba't ibang mga bansa sa buong mundo. Kaya kung handa ka nang malaman ng mga ito ay simulan na natin. Number 10. Netherlands. Ang Netherlands ay isang bansa na kilala sa kagandahan ng kanyang mga tanawin, lalo na ang Amsterdam na may pinakamaraming bisikleta sa buong mundo. Pero ang mga kababaihan dito ay kilala rin sa kanilang kagandahan. Ngunit sa paningin ng ilang turista, maaari silang magmukhang bastos. Sa matindahan, ang mga pagbati ng mga staff ay madalas na malamig at hindi masigla. Dahil para sa kanila, ang sobrang kasiglahan ay hindi tapat. Hindi rin sila sanay sa mga usapang pampalipas oras tulad ng tatanungin mo sila kung kumusta sila kung hindi ka naman talaga interesado sa kanilang isasagot. Ang mga babaeng Dutch ay diretso at prangka kung makipag-usap. Kahit na tungkol sa mga sensitibong paksa tulad ng pera, politika o itsura. Bihira silang magbigay ng papuri at mas pinipili ang direkta at konstruktibong puna. Ito ay maaaring magbigay ng hindi komportableng pakiramdam sa mga turista. Bukod pa rito, sila ay kilala sa pagiging matipid. Karaniwan sa kanila ang paghahati ng bayarin kapag kumakain sa labas, kahit pa kasama ang mga kaibigan, at hindi sila madalas mag-alok na magbayad para sa iba. Number 9. Russia. Ang Russia ay kilala sa malawak nitong teritoryo, mayamang kasaysayan at kamanghamanghang kalikasan, kaya't laging paboritong destinasyon nito ng mga turista. Ang mga kababaihan dito ay kilala sa kanilang natatanging kagandahan, mapuputing balat, asul na mga mata at blond na buhok. Ngunit sa kabila ng kanilang pisikal na kagandahan, maaaring makaranas ng pagkakaiba sa kultura ang mga turista na maaaring magdulot ng pagkalito o hindi komportableng pakiramdam. Isa sa mga pangunahing hamon sa pagbisita sa Russia ay ang hadlang sa wika, dahil hindi malawak ang paggamit ng Ingles sa lugar na ito, lalo na sa mga malalayong lugar. Ito ay maaaring magresulta sa mga hindi pagkakaunawaan at pakiramdam ng kawalan ng respeto. Bukod dito, ang mga babaeng Russian ay madalas na itinuturing na reserbado at formal sa pakikipag-usap, na bihirang ngumiti o makipag-usap ng kaswal. Ang ganitong pag-uugali ay maaaring magbigay ng impresyon na sila ay malamig o hindi magiliw, lalo na para sa mga turistang nais manligaw. Number 8. Germany.
Ang Germany ay tanyag dahil sa mga luxury cars nito at laging dinadayo ng mga turista. Ngunit sa kabila ng kagandahan ng lugar, maaaring makaranas ng ilang cultural shock ang mga bisita. Ang mga kilos kasi tulad ng pagtataas ng gitnang daliri na nagsimula pa noong panahon ng mga Germanic warriors bilang pang-aasar sa mga Romano ay itinuturing na isang simbolo ng kawalang respeto at hamon. Ang mga kababaihan din sa Germany ay kilala sa kanilang pagiging direkta at prangka sa pakikipag-usap. Mahalaga sa kanilang pagiging maagap, kahusayan at pagsunod sa mga alituntunin. Hindi sila nagdadalawang isip na ipahayag ang kanilang opinyon, kahit pa ito'y maaaring makasakit sa damdamin ng iba. Pinapahalagahan din nila ang personal na espasyo at privacy, kaya't maaaring magmukhang malamig o hindi palakaibigan sa paningin ng mga turistang galing sa kulturang mas malapit at palakaibigan. Ang mahigpit nilang pagsunod sa mga patakaran ay minsang nagdudulot ng impresyon na sila'y arogante at mapangmata. Number 7. Israel. Ang Israel ay kilala sa mga makabagong teknolohiya, masisiglang kultura ng negosyo at natatanging mga makasaysayan at kultural na pook kaya't laging dinadayo ng mga turista. Bukod dito, ang mga kababaihang Israeli ay kilala sa kanilang diretsahang pakikipag-usap at pagpapahalaga sa katapatan. Sila ay hindi nag-aatubiling ipahayag ang kanilang mga opinyon kahit pa ito ay magdulot ng pagkailang sa iba. Sa Israel, hindi uso ang pagpapalambot ng mga salita upang hindi masaktan ang damdamin ng iba. Kaya't ang kanilang pagiging prangka ay maaaring magmukhang kabastusan para sa ilang mga bisita. Ang mga kababaihang Israeli ay hindi rin nagdadalawang isip na magbigay ng diretsong payo o kritisismo kung kinikailangan, at ang ganitong pag-uugali ay bahagi na ng kanilang kultura. Madalas silang nakikipag-usap ng prangka, hindi alintana ang estado o posisyon ng kanilang kausap. Sa kabila ng kanilang matapang na pakikitungo, hindi nila napapansin na maaaring nakakasakit na pala sila ng damdamin ng iba. Ang kanilang estilo ng komunikasyon ay maaaring magmukhang malamig o matapang sa paningin ng mga turista, lalo na kung nagmula ka sa kulturang mas pinapahalagan ang pagiging maingat at magalang. Number 6. Nigeria. Ang Nigeria na may populasyon na higit sa 200 milyon ay ang pinakamataong bansa sa Afrika at kilala sa masiglang kultura nito. Ang bansa ay may iba't ibang etnikong grupo at wika na nagiging dahilan upang maging isang kaakit-akit na destinasyon para sa mga mahilig mag-explore ng natatanging kultura. Kilala ang Nigeria sa makulay na eksena ng musika, masasarap na pagkain at makulay na mga pista. Subalit ang estilo ng pakikipagkomunikasyon ng mga kababaihang Nigerian ay maaaring magbigay ng kakaibang karanasan sa mga turista.
Ang mga kababaihang Nigerian kasi ay kilala sa kanilang pagiging direkta at bukas sa pakikipag-usap. Madalas silang magsalita ng malakas at gumamit ng maraming galaw ng katawan na maaaring magmukhang bastos o agresibo para sa mga hindi sanay sa ganitong estilo. Karaniwan din silang nagsasarkasm at nagsasalita ng mga ironic na bagay na maaaring makalito sa mga dayuhan. Sa mabilis na takbo ng buhay sa urban na bahagi ng Nigeria, madalas ay nagiging maingat at mapaghinala ang mga tao. Ang ganitong mga katangian ay maaaring magbigay ng kakaibang hamon sa mga turista, lalo na sa mga taong hindi sanay sa ganitong paraan ng pakikipag-usap at pamumuhay. Number 5. Amerika. Ang mga Amerikano ay kilala sa kanilang mapangahas at mayabang na pag-uugali dahil naniniwala sila na ang Amerika ang pinakamahusay na bansa sa mundo. Sa kanilang pananaw, hindi mahalaga ang opinyon ng mga hindi Amerikano. Madalas makikita ang mga babaeng Amerikano na pumapasok sa mga restaurant na maingay magsalita. Inilalagay ang kanilang mga paa sa upuan at nagpapakita ng kawalang galang. Hindi sila nahihiyang tumawa ng malakas at mayabang saan man sila naroroon, na maaaring magdulot ng hindi komportableng pakiramdam sa mga turista. Sa Estados Unidos, bahagi ng kultura ang pagbibigay ng tip sa maraming serbisyo tulad ng kainan, taxi at hotel. Ang mga bisita ay maaaring makaramdam ng pressure na magbigay ng mataas na tip kahit hindi sila nasiyahan sa serbisyo. Bukod dito, ang mga babaeng Amerikano ay madalas kumain ng mabilis at hindi masyadong pinapansin ang tamang asal sa pagkain. Karaniwan silang ngumunguya ng nakabukas ang bibig, nagsasalita habang kumakain at umaalis ng mesa agad pagkatapos kumain ng hindi hinihintay ang iba. Madalas din silang kumakain ng fast food at matatamis na pagkain na itinuturing na bastos sa ilang kultura. Number 4. India. Ang India ay isang bansang puno ng misteryo at mayaman sa kasaysayan at kultura. Kilala ang mga Indian sa kanilang mainit na pagtanggap at diwa ng pagpapatuloy sa ibang mga tao. Subalit may mga aspeto ng kanilang kultura na maaaring magdulot ng pagkailang sa mga bisita. Karaniwan na sa India ang pagsisiksikan, tulakan sa pila at paglapit ng masyadong malapit sa personal na espasyo. Ang mga ganitong kilos, bagaman normal sa kanilang lipunan, ay maaaring magdulot ng hindi komportableng pakiramdam sa mga dayuhan. Bukod dito, madalas makita ang mga kababaihang Indian na tila galit o iritable. Hindi bihira ang mga eksenang nagtatalo o nagsisigawan sila na maaaring magmukhang bastos o mayabang para sa mga turista. Ang kanilang prangka at minsang masakit na komento tungkol sa itsura ng iba ay maaaring magdulot ng takot at pagkailang sa mga bisita na negatibong nakakaapekto sa kanilang impresyon sa bansa. Number 3. Greece.
Ang Greece ay isang magandang bansa na kilala sa mga kaakit-akit na dalampasigan, misteryosong mga isla at mga sinaunang makasaysayang lugar. Kaya't ito ay pangarap na destinasyon para sa maraming manlalakbay. Ngunit alam mo ba na ang pagtaas ng gitnang daliri na kadalasang itinuturing na bastos sa maraming bansa ay nagmula pala sa sinaunang Greece? Ang mga sinaunang Griego kasi ay gumagamit ng ganitong pagkilos mahigit 2,500 taon na ang nakalipas bilang paraan ng pang-aasar at pang-iinsulto dahil ito ay sumisimbolo sa phallus. Kilala ang mga kababaihang Griego sa kanilang pagkakaibigan at pagiging bukas sa pakikipag-usap. Subalit, may mga pagkakataon silang tumatayo ng malapit kapag nakikipag-usap na maaaring magdulot ng hindi komportableng pakiramdam sa mga bisita, lalo na sa mga taga-kanluran dahil sa kakulangan ng personal na espasyo. Bukod dito, ang kanilang pagiging prangka at direkta sa pakikipag-usap ay maaaring minsang ma-misinterpret bilang kawalang galang. Sa malalaking pagtitipon, karaniwan din sa mga kababaihang Grego ang pagpapakita ng labis na pagiging malapit sa isa't isa, tulad ng pagyakap at paghaplos na maaaring magdulot ng pagkailang sa mga bisita na hindi sanay sa ganitong gawain. Number 2. France. Ang France ay kilala bilang isang romantikong bansa na may magagandang tanawin, makulay na kasaysayan at masiglang kultura. Marami ang nagnanais na makapunta dito para maranasan ang kasiyahan ng pamumuhay sa lugar. Ang mga babaeng Pranses ay sikat sa kanilang elegante at kakaibang estilo, pati na rin sa kanilang tiwala sa sarili. Pero sa kabila ng kanilang kagandahan, ang mga babaeng Pranses ay prangka at direkta kung makipag-usap, na minsan ay kinakagulat ng mga turista. Hindi sila natatakot ipahayag ang kanilang opinyon at hindi limitado sa mga inaasahan lamang ng lipunan ang kanilang ginagawa. Sa France, lalo na sa mga malalaking lungsod, mahalaga ang paggalang sa personal space at formalidad. Ang mga babaeng Pranses ay hindi mahilig sa small talk at mas gusto nilang maging direkta. Kapag nakikipag-usap sa mga estranghero, karaniwang sinisimulan nila ito sa isang bonjour o bonjour madame bilang tanda ng paggalang. Sa mga restaurant, hindi inaasahan na magiging sobrang palakaibigan ng mga waitress. Ginagawa lang nila ang kanilang trabaho. Mahalaga rin sa kanila ang kanilang wika kaya't minsan mas mainam na subukan munang magsalita ng Pranses bago mag-Ingles. Ang mga ganitong bagay ay maaaring magbigay ng kakaibang karanasan sa mga turista, ngunit ito ay bahagi lamang ng natatanging kultura ng bansang France. Number 1. South Korea.
Ang mga babaeng South Korean ay kilala sa kanilang maputing balat, makintab na itim na buhok at malalaking mata. Palagi silang kapansin-pansin dahil sa kanilang mga ngiti at makabagong damit. Pero madalas silang magsalita ng mas mataas ang tono kaysa sa ibang kultura. Kaya minsan mukhang sumisigaw sila at nagmumukhang bastos. Mas komportable rin sila sa pisikal na kontak. Madalas silang humawak sa iyong balikat o braso habang nakikipag-usap o tumayo ng malapit sa iyo. Para sa mga sanay na na may personal na espasyo, ito ay pwedeng nakakailang. Habang kumakain, karaniwan na sa kanilang malakas na pagnguya, pagsinga sa mesa at pag-uusap habang kumakain. Mahilig din silang mag-share ng pagkain gamit ang parehong chopsticks o kumuha ng pagkain mula sa plato ng iba na maaaring ikailang ng mga bisita mula sa ibang kultura.